Good morning. Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan at maganda ang inyong 2024 New Year. Sa video po na ito, ipapakita ko sa inyo kung papaano maggamit ng ganitong manika. So, ito po ay pwedeng gamitin sa maganda o sa masama. Pero ini-encourage ko po kayo na gamitin lamang po ito sa mabuti. Huwag mananakit ng tao. So, kasi masama po, sabi nila. <laughs> So, anyway po, kung ang video na ito ay para sa inyo, keep continue watching. Pero kapag hindi po, scroll down po. Okay. So, anyway po, ito po ay kahoy na manika. Wala po siyang mukha. Walang ano, pero yung may mga ano siya, may mga joint siya. So, pwede mo siyang i-bend, ganon. Ganon. So, ganyan. So, ano man pong direction pwede mong gawin. So, meron po din itong stand kasi kung gusto mo pong nakatayo siya ganyan. So, pwede. Kasi halimbawa kung naka-display lang siya. So, okay po. So, una-una po natin gagawin, kasi ito po ay ano na, nadasalan na. Nadasalan ko na po ito. Ipapakita ko lang po sa inyo kung paano gagamitin sa ikabubuti ng isang tao. So, sa ano nga po, sa parang sa distance healing ang aanuhin natin. So, or kung ano, gusto ninyong magbayad ng utang ng tao or kung gusto ninyong maalala kayo ng tao na yon. So, bali ganun po. So, unang-una po, dasal. So, dadasalan natin ito ng ano, kung ano man ang dasal na ginagamit ninyo. So, Tapos, ang pangalawa po, aanuhan yung i-anoint po. So, meron po akong ano, matagal na po ito. Panahon pa ito ni Mayuma. <laughs> So, i-anoint po. So, kaunti lang po ang ano, kasi ayaw ko pong ano yung kamay ko. So, ganyan kaunti lang. Tapos, so, i-anoint po natin yan. Ayan, anoint. So, ganon, ganon. So, para yung purification niya po na maging ano siya, yung ano man na ginamit ko nung ano, nakaraan, wala na po siya. Yung bang i-erase yung memory nung ano na yon, nung last na ginamit siya. So, ito po ay yung purification, ano, anointing oil po ang ginamit kong ito. So, sabi ko nga po, ano, panahon pa ito ni Mayuma. So anyway po, so ganyan. So, ngayon, eh kasi po, ito walang ano, walang mukha. So, pwede po itong front and back. So, ganito natin. So, dahil po sa nilinis natin, pig-purify natin siya, so, bibigyan natin siya ng pangalan. So, sabihin natin kung sino man yung gusto ninyong pangalan na na gagawan. Aanuhin natin. So, yun ang bibigay mong pangalan pagkatapos na i-purify natin, ano. So, ngayon, kailanganin po natin ng karayom, ng needle. So, unang-una po, hindi po ito kulam, ano. Hindi po ito kulam. Ito ay kung gusto natin na magbayad ng utang yung tao, kasi tinatakbuhan na tayo, di ba? Or kung gusto mong tawagin yung tao na tinatakbuhan ka na or pabalik sa'yo. So, bali, ganon. So, ito po, ito yung karayom. So, kita nyo, yung pakita ko sa inyo. Ayan, karayom po siya. So, yung ano po, yung karayom, sa ibang video po ito kung papaano maggawa ng karayom. So, kasi hindi mo po pwedeng gamitin na basta-basta na lang karayom, basta ano, kasi para mag-ano siya, mag-sink in sa lahat ng ginagawa mo para easy, madali. So, kung gusto mo yung magbayad yung tao, so yung ganito, ang aanuhin mo, sasabihin mo.
Sino man yung Pilato na yon na ano, na ibinigay mo dito yung pangalan. So, mas maganda kung isusulat mo yung pangalan sa papel tapos i-tape mo lang ano sa likuran para sigurado or hindi mo makalimutan. I'm sure na hindi mo makalimutan kasi yung gusto mo na siyang magbayad kung yun man ay sa utang. So, tulad po sa akin, gusto ko yung tao na yun magbayad kasi matagal na nang hindi binabayaran ako. Matagal na, matagal na. So, ayan. So, iisipin ko na yung tao na yon magfo-focus, tapos, bibigkasin mo po sa isip mo or bibigkasin mo ng malakas na yung babanggitin mo yung pangalan niya. Hindi ko nga lang po mabanggit yung pangalan dito kasi public video ito. Pero sa ulo ko, sa araw na ito, maaalala mo na bayaran ako. So, ano mo po yung ano, yung karayom dito sa may sentido. Ilang beses mo po, kasi ito po sa kahoy, hindi ito makaano, hindi makapasok kasi ayaw ko naman pong ano, bigyan siya ng hole kasi masama naman po yun kasi baka diretso naman yun sa utak. Ayaw ko naman na masaktan. So, bali ganun lang. Simula sa araw na ito, ako ang nasa isip mo, ang utang mo sa akin ay babayaran mo. Ito ang inuutos ko sa iyo at ito ang gagawin mo. Bayaran mo na ako. So, pagkatapos po nun, sorry. Pagkatapos po nun, ano mo ang kamay mo, ganyan. Parang na kukontrol mo yung tao na yun.
Pakinggan mo ako. Banggitin mo po yung pangalan ng tao. Pakinggan mo ako. Pakinggan mo ako. Pakinggan mo ako. Ano man ang ginagawa mo ngayon, ako ang nasa isip mo. Babayaran mo na ako sa mga utang mo sa akin. Financial na utang mo sa akin. Yung perang utang mo sa akin. Babayaran mo ako ng buong buo. Simula ngayon sa araw na ito, ako ang nasa isip mo. Inuutos ko sa iyo na bayaran mo na ang utang mo sa akin. Yung financial na utang mo sa akin. Babayaran mo ako ito ng buong buo. Ito ang inuutos ko sa iyo. Gagawin mo ito. Simula sa araw na ito. So, tapos po, yung kamay mo, gaganito mo po. Tapos isasara natin. So, sa moment po na yan, nasa ano ka pa, parang nasa ramdam mo pa yung ano na yon, yung ginawa mo na pag-utos sa kanya. Kaya maghintay ka po na hanggang maalis yung connection mo. Kasi ang tawag dito, yung pag nagawa ka po ng ganito, nararamdaman mo po at nararamdaman niya kasi ito yung nagre-represent siya ito. Kaya hanggang sa mag-disconnect po kayo, then na isara mo na po yung ano ginagawa mo, ilagay mo po siya sa ano, sa jar o kaya sa papel. Sa akin po, hindi ko po siya isasara. Ano kasi gusto kong maalala lagi na bayaran niya na ako. So anyway po, ingat po kayo sa paggagawa nito. Huwag gagamitin sa masama. Alalahanin po, may Diyos na nagagabay sa atin. At ang anuman po ay kailangan